Ito guys, oh, meron pa mga pailang bahay dito, pero di lahat. Oh, yung level ng tubig dito hanggang kana siya sa pintuan. Kapag hindi na pagawa yung bahay, ganito lang ang mangyayari. Yung huling punta natin dito, ginagawa pa itong kalsada, which is tinaasan nila. So bukod sa bahay sir, pati yung mga pathwalk, tinataasan din. Lugar dito sa Philippines kung saan bawat taon lumulubog ang lupa at tumataas ang level ng tubig. Kahit walang bagyo or malakas na ulan, nakakaranas pa rin sila dito sa pagtaas ng tubig. Noong huling punta natin dito, ginagawa yung kalsada, which is tinaasan. Ating alamin kung bakit nga ba tumaas ang level ng tubig dito at alamin kung ano ang solusyon na ginagawa nila kapag inaabutan na sila ng tubig ang kanilang bahay o itong kalsada. Ito yung Macabebe, Pampanga na pupuntahan natin. Malapit siya dito sa Masantol, Consuelo. Itong area sa to ang unang naapektuhan kapag nagkaroon ng bagyo or tuloy-tuloy na ulan. Malapit na rin sila dito sa Manila Bay. Nandito na tayo ngayon sa Macabebe, Pampanga, dito sa San Gabriel. Yung huling punta natin dito, ginagawa pa itong kalsada, which is tinaasan nila. Yan, oh. Ito siya dati, oh. Yan yung tinaasan niya ngayon. So yung mga kalsada dito, tinataasan nila yan kapag inaabutan na siya ng tubig. Dahil bawat taon dito sa Macabebe, tumataas ang level ng tubig. Kung mapapansin nyo, yung ibang bahay dito, tinataasan nila, lalo na yung flooring. Tapos meron namang mga ibang bahay dito na napabayaan na siya tulad nito. Kumbaga, ito siya, inaabutan na to ng taas ng tubig. Kaya, kung mapapansin nyo, dito sa kabila, wala nang nakatira. Ayan na. Kasi nung huling update natin dito, hindi natin nadaanan to papunta sa Municipal Hall dahil ginagawa yung kalsada. Kumbaga, sobrang traffic nun. Pero ngayon, halos tapos na siya, mabilis na lang siyang daanan. So tara guys, pasyalan natin. Di ba? Kita mo yung kalsada dito, mataas na siya, oh. So, hindi naman lahat ng mga bahay ngayon dito ay lubog sa tubig. Meron mga pailan dito mataas na, maayos. Daanan natin tong basketball court dito, ah.
Ito, tulad nito, oh. Ayan. Oh, nandito na tayo sa Purok 4, Barangay San Gabriel pa. Ito, hindi nagkaroon ng bagyo or malakas na ulan dito. Pero kung mapapansin mo, binabaha pa rin itong mga kabayan dito malapit. Saka ito siya, merong basketball court din, no? So hindi na siya magagamit ngayon dahil lubog sa tubig dito. Saka pansin mo rin itong ibang gusali dyan, tinaasan na rin siya. Di ba? So yun yung kumbaga ginagawa nilang alternate na solution dito para hindi ka abutin ng tubig yung bahay nyo, ay tinataasan nila. Ayan, katulad nitong bahay, oh, inabutan na siya, oh, di ba? So, ibig sabihin, ilang beses nang tinaasan tong lugar dito. Kasi tinan mo, umabot na sa bintana yung level ng tubig, oh. Yan, so ito yung bahay kabayan. Makikita mo dito kung gaano kalalim, di ba sir, no? Ito parang kalahati ng bahay na to, eh, no? Malapit na sa bintana, eh. Pero yung nakatira ngayon dito, lumipat na sila.
Oo, sir.
Oh. Grabe pala, no? Kasi ito, bintana mo yun. Yan yung bintana niya. Tapos ito, daanan na yan, no? So ito guys, oh, meron pa mga pailang bahay dito, pero hindi lahat. Oh, yung level ng tubig dito hanggang kana siya sa pintuan. Oh. Kita mo yung pinagkaiba, di ba? Kasi tinan mo yan, oh. Yan na yung pintuan niya. Tapos dito, ito na yung kalsada, oh. So ibig sabihin, ilang beses nang tinaasan itong kalsada. Tsaka ilang beses na rin nagkaroon ng pagpapataas dito, hindi lang yung kalsada, pati yung mga ibang bahay niya. Oh. Okay, nandito na tayo ngayon sa Municipal Hall ng Macabebe. Oh, nakarating din tayo dito. Punta natin doon sa San Rafael naman. Meron din papakita sa mga pailang mga bahay doon. So dito pala meron ng Mercury Jollibee. So dito yung pinaka downtown na center. Nandito na tayo ngayon sa San Rafael dito sa Macabebe, Pampanga. So pupunta natin yung mga ibang area dito dahil hindi naman lahat ng mga bahay na lubog dito, no, dahil yung iba tinaasan na. Pero merong ibang mga bahay dito na napapabayaan na, na halos lumubog na yung kalahati nitong bahay. Yan, katulad nito, oh.
Taas ang tubig dito. Gumawa na lang sila ng mga hagdan dito para makatawid dyan sa bahay nila. Dito na tayo ngayon sa Barangay San Rafael, dito sa may Macabebe, Pampanga. Yan. So pakita ko lang yung sitwasyon sa inyo. Ito pala yung Purok 5 Pasig, Barangay San Rafael. Yan. So dito yung daanan nila ngayon kabayan. No? Gawa sa kwanto, kawayan, tindaanan. Tumataas na nga talaga yung level ng tubig dito dahil hindi na tumadaanan ng kano pag naglalakad ka. So ayun guys, so nandito na tayo sa harap ng Iglesia ni Cristo. So ganitong mapapansin mo, di ba, yung ibang bahay halos kasing level na siya, doon malapit sa mga bintana, no? Ayan, hindi po to river or dagat, kuwan pa lang to. Malapit pa lang to siya sa kalsada. Pero kung titignan mo dito, para siyang river dahil sa dami ng baha. Yan, hindi nagkaroon ng bagyo dito or tuloy-tuloy na ulan. Ito lang talaga ang mangyayari kapag nagkaroon dito ng high tide. So dito rin pala sa kalsada na to, nagkaroon na ng pagtatambak or tinaasan na nila ito. Pero ang nangyari, pag tinaasan yung kalsada, naiiwan yung mga bahay. Kaya mapapansin mo ito, di ba, lubog siya dyan, no? Nagsimula na patuloy ang pagtaas ng tubig dito noong pumutok itong Mount Pinatubo noong taong 1991. Alam nyo ba na dito sa bandang kaliwa na yan, yan ay dating palayan. Pero dahil sa patuloy ang pagtaas ng tubig, ito ay naging tubigan area na. Bawat taon tumataas ang level ng tubig dito, pero yun na nga, yung ibang mga bahay tsaka kalsada dito, kailangan din nilang taasan. Makikita mo rin dito na merong mga kabahayan na malayo na siya dito sa may kalsada. Isa din sa rason kung bakit tumataas ang tubig dito at lumulubog yung lupa at dahil na rin sa climate change. Ano nga ba ang mangyayari dito 20 to 50 years from now?